Hello 18s, talagang nahuli ng SB19 ang atensyon ng isang sikat at famous na director ng mga concert sa Hollywood at sa ilang sikat na international artist sa Amerika at sa buong mundo. Ito nga si Troy Laureta, isang Filipino-American. Isa na naman siyang director ng concert nina Bruno Mars, Nicole Scherzinger, Ariana Grande at maraming pang iba. Ito nga ay nagpost ito nga si Troy sa kanyang Twitter account na gusto niya makasama. Gusto niya gumawa ng record label o kanta para sa SB19 dahil sabi nga niya, SB19 is a badass. Di ba talagang nakakahanga ang narating ngayon sa musika ng SB19 dahil talagang ang layo na narating nila. Maraming na-impress sa kanila ng mga director, especially itong si Troy Laureta.